Welcome back na naman sa ating channel mga kaibigan. Masaya tayo na nakabisita kayo sa channel natin. At meron tayong repair ngayon na isang Panasonic na electric fan. So ang kanyang issue nito, mahina ang ikot. Maliban sa mahina yung ikot, meron pa tayong naririnig na medyo maingay habang siya ay umiikot. Ito, naka-plug in na yan, no? So ilagay ko tong switch sa speed number one. So yan. Yan lang yung ikot niya sa speed number one, no? Hindi siya normal. Speed number two, number three. So, kung makita nyo, ang ikot nito ay mahina talaga kung ikumpara sa normal na takbo ng electric fan. Ayan. So, bubuksan muna natin at uh, samahan nyo ako para ito troubleshoot natin ito. Natin, no, mga kaibigan, nung inikot natin, hindi naman siya maganit. Okay naman yung flow niya. So titingnan natin kung anong uh, sanhi, no, kung bakit mabagal siya sa pag-ikot. Ito na, binuksan ko siya, no, mga kaibigan. Nakikita natin dito na kapag uh, iikutin natin tong shafting niya, yan, sasabay itong kanyang bushing. Dapat sana hindi yan sasabay eh. O, ikutin ko. Okay, tingnan niyo yung bushing. Ito, ito, ito. Tingnan niyo to. Okay, pag iniikot ko, sumasabay. So, sa pagkakataong ganyan, babaklasin ko lang muna. Tapos, titingnan natin kung replace na ba siya o, o kailangan lang sa paglilinis. So, paano tanggalin to, itong flower, itong nag-clip sa kanyang bushing? Meron ding nag-clip dito, no? Tatanggalin muna natin to. Isa, dalawa, i-bend lang. Dalawa, tatlo, apat. So, ang pagtulak niyan, merong butas din dito. So, itutulak ko lang yan, no?
So, tingnan nyo no mga kaibigan, nung tinulak ko dito. Ito na yon. Yan. Lumuluwag na siya. So, pwede na natin ito makalas. Ayan. Kakalas ko lang muna to para matanggal natin yung bushing. So, yung bushing niya, dikit na dikit talaga dito, oh. So, parang ito, kung yan, di na natin maikot itong bushing niya. So, tanggalin natin yan. Uh-huh. Ito pala no mga kaibigan, natuyuan pala siya ng langis. So, makikita natin dito, tuyong-tuyo, oh. So, linisan ko lang muna to. Tapos, baka pwede lang itong ibalik natin, no? Ito no mga kaibigan, since marami siyang dumi, lilinisan ko lang muna siya ng lacquer. Lacquer thinner. Kasi kapit na kapit yung dumi. Yun, no? Tapos, uh, pupunasan na natin yan. Uh, so, ito mga kaibigan, since marami na siyang gasgas, papalitan na natin to nito. So, magaginito na yan. Kasya lang man siya, no? So, ito lang yung ilalagay natin dito sa kanya, pag ganyan. Pero bago yan, hugasan ko muna to, oh. Punasan ko muna yan, dumi. Ito yung oil foam niya, no, mga kaibigan. Lagyan na natin ng oil. Yan. Katamtaman lang, hindi masyadong marami. Tapos, lalagay natin siya dyan. Tapos, itong bushing natin, lalagay din natin dito. Tapos, itong cover niya or flower, lalagay na natin. Yan. Ibalik na natin, no. Tapos, itong natanggal natin, ibabalik din natin yan. Ito ba?
Okay, ito na yung itsura, no, mga kaibigan. Ready na yan siya na lalagyan natin ng shafting. Itong shafting din natin, nilagyan na natin ng langis. So, babalik natin dito. Ayan, okay na siya. Hindi na siya sumama, oh. Pero kanina itong bushing sumama, di ba? Pag inikot natin tong shafting. Ayan, hindi na. Okay na yan. So, babalik ko lang muna to at update ko na lang kayo. Ayun, naibalik na natin yung mga clip niya, no, mga kaibigan, kasi walang screw to. Clip lang, clip dito, clip niyan. So, dito pa rin sa baba. So, testingan na natin to. So, ilagay ko lang muna yung uh, accessories niya, no, yung fan, tapos testing na tayo.
Okay, naibalik na natin mga kaibigan ang kanyang cover. Ganun din ang kanyang fan, no? At uh, gusto na natin i-testing ito sa final testing natin. So ilagay na natin dito sa speed number one. So makikita natin dyan na ayun, mas malakas to siya kaysa kanina nung tinesting natin. Number two, speed number two, at speed number three. Ayun, yun na siya, no, mga kaibigan, ang lakas na niya, no. So, yun lang mga kaibigan, no, at sana ang video ito ay nakakatulong sa atin. Kung nakakatulong naman, pwede kayong mag-subscribe at paki uh, pindot na rin sa ating notification bell, ganun din sa ating like button. Hanggang dito lang po. Maraming salamat sa iyong panonood at ingat.